Hi, good guys! This is Eds. Meron lang akong isi-share sa inyo na napag-usapan namin ng marketing partner ko. Actually, nakatira siya sa condominium ng other developer. And then, ngayon, pinaparent niya yung, yung condo niya kasi lilipat na sila sa house and lot. And wala, walang Airbnb dun sa condo niya. So ngayon, na-experience daw niya na mahirap daw itong parentahan. Actually, yung rate ng condo na lang niya is nasa fifteen thousand na lang daw. Wala pang nagre-rent. And uh, hindi daw pwede kasing ipasok sa Airbnb yung unit niya. And ako, kum- ako kasi nakwento ko sa kanya na yung unit ko sa Air Residences, Ayala Avenue Makati is pinapa-Airbnb ko siya. So, meron agad, meron agad, ano ba, market. Yun yung difference between dun sa condo na na-purchase nila. And then, mas mahal yung bili nila sa condo, nasa five million. Yung bili ko sa condo ko way back twenty sixteen, kasi ngayon nag-appreciate na siya, nasa three point two lang siya. Right now, yung value ng property is nasa seven M na. Although, bago lang naman din nila nabili yung kanila na five M, pero nasa province located yung condo na yon, nasa Iloilo. And uh, nakwento namin na, oo nga ma'am, no, ngayon na-appreciate ko yung S M D C condo units na um, dahil nga gusto ng mga tao daw yung malapit sa mall, yun daw yung hanap ng mga nag inquire and ayun nga, open for Airbnb and very prime location, which is panalo talaga si S M D C doon, check na check. So, hindi kawawa yung mga investor. Hindi sila mahihirapan na i-market yung unit nila kasi may demand talaga. Then, anytime, pwede mong ipasok sa Airbnb once na ready siya, yung design niya, naka-hotel concept, so, ano siya, livable, pwede mo na agad parentahan sa Airbnb and hindi ka mawawala ng tenant kasi kusa naman ng may papasok na booking doon. So, magge-generate income na yung unit mo and kung nag-aantay ka na gusto mong ipa long term, pwede mo munang ipa short term, which is ginawa ko rin yun sa unit ng client ko. So right now, meron ng long term, then pina Airbnb muna namin for two months and meron ng gustong mag-rent ng long term. Pero mas pipiliin niya na daw yung long term ngayon. Although okay lang naman din sa akin kasi yun naman yung preferred ni client. Ang ibig ko sabihin doon, yung, yung unit is nag-generate income talaga. Yun yung kinagandahan ng S M D C kaya na-appreciate namin siya. Kahit na uh, maraming mga issues, di ba ngayon, so still maganda pa rin for investment si S M D C.